Ayoko sanang sabihin hanggat di ka handa, wika ni Andrea habang pinupunasan ng mata ng biyenan. Noong nakaraang buwan, na-discharge si tatay sa ospital. Walang pwedeng tumanggap. Tinawagan ako ng social worker dahil ang numero ko ang nakuha nila sa dating emergency form mo. Alam kong nasasaktan ka, Papa, pero alam ko ring isang araw haharapin mo to. Humikbi si Martin, yunakap ang ama na ngayon lang muling nasilayan ng ganito kalapit. Ramdam niya ang lumalaylay na balikat na dati-rati matikas na bumubuhat sa kanya noong kabataan. Pa, patawad, bulong niya. Ngunit umiling si Mang Edong, pinilit ngumiti kahit nanginginig ang bibig. Hindi pa man sumasapol ang buong alaala sa utak nitong nilabnos ng mild dementia, tila sapat nang marinig ang tinig ng anak. Sa harap ng esenang yon, tahimik na tumahan ang gabi. Ang mga kuliglig ay tila nagbigay daan sa mga hikbi, at ang malayong alulong ng aso ay naging kumpas ng pagsusuko ng bawat pride na pumipigil sa pagkakasundo. Humaplos si Andrea sa likod ni Martin, malamig ngunit nag-uumpaw sa lakas. Dito niya inilahad na tuwing gabi, pinupuntahan niya si Mang Edong sa barong-barong malapit sa lumang talyer upang dalhan ng gamutan, pangkontrol ng presyon, atensyon sa sugat sa binti, kaunting sopas.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Tinuturuan niya ring mag-ehersisyo ang kamay at paa upang muling lumakas. Ang envelope na itinatago ni Andrea sa aparador ay hindi love letters, kundi resibo ng gamot at payslip na pinaglalamangan niya para may maipandugtong sa renta ng maliit na kwarto sa charitable dorm. Gusto ko sanang ikaw mismo ang mag-imbita kay tatay na tumira sa atin. Kaso, bawat gabing tinitignan kita, tulog kang pagod mula pamamasada. Ayokong maipit ka sa pagitan ng sugat ng kahapon at ng pangangailangan ng ngayon. Pero mas lalong ayokong palipasin ng oras ng isang matandang nag-iisa. Humbuo ng bahagyang ngiti si Martin kahit namamaga ang mata, sapagkat ngayong naihayag ang dahilan, ang tumpok ng takot at selos ay natunaw na parang kandilang sinindihan sa altar ng pag-unawa. Hindi nagtagal, mahinang umubo si Mang Edong at ngumiti sa anak.
Martin? Mahina man, malinaw ang pagkilala sa tinig. Sumilay ang luha sa pisngi ni Martin at sa pagitan ng hikbi ay nagawa niyang sabihin, "Pa, uwi na tayo." Kinuha niya mula sa kamay ni Andrea ang tungkod, hawak sa kanang kamay niya, habang si Andrea namay inalaya ng kaliwang braso ng matanda. Sabay-sabay silang humakbang pauwi, tanaw sa di kalayuan ng nag-iisang bumbilyang sumasagitsit, ilaw na palyado, ngunit sapat upang magtuwid ng daan. Sa paglalakad, buong galang na nilinaw ni Martin kay Andrea na handa siyang humarap sa nakaraan, bagamat takot siya dati sa pagbabalik ng sama ng loob. Ngunit ngayong nakita niya kung paanong ang simpleng kabaitan na pinamlas ng asawa ay nagpabago sa hakbang ng kanyang ama, napagtanto niyang sa loob ng mga dingding ng kanilang bahay ay may puwang para sa tatlong pusong nagbagong anyo, puso ng anak na nagbalik, ng amang humihingi ng tawad, at asawang walang pagod na magbuklod sa mag-ama. Pagdating nila sa kanilang bakuran, napansin ni Martin ang munting harana ng mga alitaptap sa may bintana. Hindi niya alam kung dati pa ba itong naroon at di lang niya napansing masilayan, o kung saglit lang dumating upang iparalama na kahit sa pinakamadilim na gabi ay may mga munting ilaw na kumikislap kung marunong kang tumingin. Habang inaakyat ni Andrea si Mang Edong sa hagdanan, pumihit si Martin sa hagdanan para patayin ang ilaw sa labas. Ngunit sa huling sandali ay nagbago ng isip. Hinayaang nakasindi sapagkat may bagong kasapi sa tahanan na maaaring kailanganing maglakad sa gitna ng gabi upang uminom ng tubig o umihi. Natutunan niyang minsan ay mas mabuting buksan ang liwanag kaysa magasgas ang tuhod sa dilim. Sa kalawakan ng gabing yon, walang kumalansing na pinto. Sa halip, marahang sumara ang bintanang dati ring nilulusutan ni Andrea sa paglisan. Sa kinabukasan, maririnig ng buong Barangay Pag-asa ang kumakalansing na kutsara at tinidor habang magkasabay kakain ng tatlong pusong pinagtagpo ng gabi. Padre na muling anak, anak na muling ama, at asawang naging tulay. At kapag may kumatok na kaba sa loob ng alinman sa kanila, mapapawi sa munting liwanag mula sa bumbilyang iniwang nakasindi, patunay na sa pamilyang pinagbuklod ng katotohanan, wala nang kailangang lumabas ng palihim sapagkat ang pag-aalaga ay hindi dapat ikubli, kundi isabuhay sa liwanag, kahit pa iyon ang liwanag ng isang simpleng ilaw sa kalsada sa gitna ng tahimik na madaling araw.
Gabi-gabi nitong nakalipas na mahigit isang buwan, tuwing sasapit ang alas 10, naririnig ni Martin ang maingat na pagsara ng pinto sa kanilang maliit na bahay sa Barangay Pag-asa. Pihit ng seradura, hinay-hinay na hakbang sa pasilyo at bahagyang kaluskos ng tsinelas na tila humihiling na huwag magising ang sinuman. Sa unang linggo, inakala niyang si Andrea ay lumalabas lang upang bumili ng gatas o gamot para sa inang may sakit sa kabilang purok. Sa ikalawa, nagtaka siya kung bakit walang bitbit na plastik o resibo pagbalik.
Pagsapit ng ikatlo, nagsimulang kumabog ang dibdib niya sa tuwing maririnig ang seradura, hudyat ng panibagong gabi ng pag-alis na hindi niya maunawaan. Hindi naman dating ganun si Andrea. Kilala ng buong barangay ang pagiging maasikaso niyang misis at masipag na bookkeeper sa kooperatiba. Ngunit simula nang maibalik ang liwanag sa kanilang tahanan matapos ang bagyong nagpalumpo sa linya ng kuryente, tila may sariling ikot ang oras ni Andrea. Umaga hanggang hapon sa opisina, sandali ang hapunan, tapos bigla na nang mawawala. Uuwi bago mag alas 12, nakangiting pagod at tatanong lang kapag tinatanong kung saan nanggaling. "May kailangan lang akong dalawin, mahal," ang tanging sagot na parang malayo ang isip. Sa bawat gabi na umuuwi si Andrea ng pagod at malalim ang buntong hininga, lalo namang sumisikip ang dibdib ni Martin. Ayaw niyang maghinala, subalit likas sa pusong nagmamahal ang matakot maiwan. Kaya nitong ika-39 na gabi, pagkatapos niyang tilaok ang ginagawang preno ng jeep at tinabihan ng kanilang nakatulog na anak na si Mika, nagpasya siyang tuklasin ang tunay na dahilan. Dahan-dahan niyang ibinaba ang pihitong bakal ng bintana, lumusot sa maliit na bakuran at sinundan ng bakas ng liwanag ng poste kung saan nakita niya si Andrea. Naka-jacket na beige at insinuksok ang maitim na buhok sa likod ng tenga, hawak ang maliit na flashlight at cellphone na nakasilip mula bulsa. Bumagtas sila sa madilim na kalsada patungong sa Zone 1. Bahaging halos walang nakatira, may mga bahay na iniwan matapos masunog noong isang taon. Ang tanging ilaw ay ang manilaw-dilaw na bumbilyang nakabitin sa poste bawat tatlong kanto, kaya tuwing tatawid si Andrea, sumasayaw sa aspalto ang anino niyang tila nakikipagtaguan. Hindi naglaon, huminto siya sa tabi ng puno ng ilang-ilang, ibinulsa ang cellphone at tumikim, wari may hinihintay. Sa distansya, sumilong si Martin sa likod ng poste, pinipigil ang hingal. Kumakaba ang isip niya sa mga posibleng tagpo. Minamahal bang iba? Taga-kooperatibang kabarkada? O lihim na sugal? Ngunit ilang saglit pa, lumitaw sa dilim ang isang payat at himbing na figura. Lalaking nakatungkod, puting buhok na kumikinlang sa ilaw ng poste, nanginginig ang kamay na nakadukwang sa patpat na kahoy. Napakunot ang noo ni Martin. Pamilyar ang tindig, ang bahagyang baluktot na balikat, ang paraan ng paghakbang na wari bagyong bumagsak sa tuhod. Nilingon niyang mabuti. Si Mang Edong, ang dating kapitan ng barangay na 3 taon ng laos, nakaiskinitang makahawak sa lumang tungkod. Ngunit higit pa roon, puwersa ng alaala ang dumaluyong kay Martin. Si Mang Edong ay walang iba kundi ang sarili niyang ama na matagal na niyang hindi nakikita mula nung pumutok ang pagtatalo nila tungkol sa nawalang titulo ng lupa. Ang huling alaala ni Martin kay Mang Edong ay yaong gabi ng kanilang matinding sigawan. "Kung hindi dahil sa yot, matagal nang naipundar ang bahay na to," sigaw ng ama sabay hagis ng papel sa mesa. Sagot naman ni Martin, "Mas mahalaga bang negosyo kaysa sa pamilya?"
At lumagapak ang pinto nang umalis siyang luhaan. Pagkaraan, nalaman na lang niyang umalis din ang matanda at nagtira sa barong-barong sa gilid ng ilog hanggang sa isang araw nabalitaang na stroke at dinala sa charity ward. Noong mga panahong iyon, hindi kinaya ni Martin ang bigat ng sama ng loob. Mas pinili niyang huwag magparamdam. Subalit narito ngayon si Andrea, nakatiplaklong ang tuhod sa harap ng matandang nanginginig, marahang hinahaplos ang balikat nito, ibinuburlong ang mga salitang walang naririnig si Martin pero bakas sa kilos ang lambing. Kinuha niya ang dalawang kamay ni Mang Edong, inilapat sa kanyang pisngi, at inakay ito patungo sa bangkong kahoy sa gilid ng waiting shed. Isang mahinang ilaw lamang mula sa nakasinding flashlight ang naglalahad sa eksena, ngunit sapat para makita ni Martin ang pagbagsak ng luha ni Andrea sa damit ng matanda. Luha ng pag-aalaga, hindi ng pagtataksil. Nanatili si Martin sa lilim, balutan ng hiya at pangungulila. Kinain siya ng inggit na ang tungkulin na dapat siya ang gumagampan, ang anak na magtataguyod, aakay, magbabayad ng nagdaang luha ay ginagampanan ng sariling asawa ng palihim, marahil upang hindi mabigatan ng loob niya. Napaurong siya at napapikit hanggang sa marinig ang boses ni Andrea. "Tay, wag po kayong mag-alala. Dadalhin po namin kayo bukas sa klinika para sa follow-up. Nandito lang po sila ni Martin." At dito, hindi na napigilan ni Martin ang sarili. Lumabas siya mula sa dilim, papalapit na tila batang pagod sa habulan, nanginginig ang labi. Pagkakita ni Andrea, nagulat siya, ngunit hindi nabitiwan ang pagkakahawak sa kamay ng matanda. "Mahal," bulong ni Martin, paos, "sa buong panahong akala ko." Humakbang siya palapit, niyakap ang asawa mula sa blakos, at doon pumatak ang luha ni Martin sa pisngi ni Andrea, bumagsak sa noo ni Mang Edong. Gumuhit sa pagitan nilang tatlo ang mahabang oras ng hindi pagkakaunawaan. Isang bahaghari na binuo ng luha sa liwanag ng kalsada.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!